Good day mga kalitson lovers. For today's video ay magbibigay ako ng mabilisang tips sa uh, gustong matutong maglitson o paano ba natin na manatiling malinis, no? At palaging uh, crispy ang balat hanggang ito ay maluto. Ito lang po ang ginagawa ko mga kalitson lovers. Hahanguin lang natin sa apoy para hindi mainit kung kita tayo'y maglilinis, no, sa at uh, balat ng lechon. Uh, ginagawa ko dito mga kalitson lovers, tinatanggal ko yung uh, dumidikit uh, sa kanyang uh, balat, no, na mga katas. Uh, pa yung katas kasi kapag uh, tumutuyo ay uh, sanhi sa pagka uh, pangitim ng balat, kaya tinatanggal ko yan para maging malinis po tingnan. Kung ito ay ibabalik po natin, no, sa apoy ay siguraduhin po natin yung pantay po ang init ng kanyang uling para maging uh, crispy po ang balat uh, sa ating nililitson mga kalitson lovers. Ito lang po ay simpleng technique, no, kung paano pagpa-crispy ng balat. At kung may nakita kayong tumatagas pa na sabaw o katas ng litson ay i-drain nyo po ulit, no, mga kalitson lovers para manatili nga malinis po ang kanyang balat. Uh, mula sa pagsalang mo pabalik ay uh, mga ten minutes to five minutes ay uh, hanguin nyo na. Ito na po mga kalitson lovers, lumalagitik uh, sa kalutungan ng balat, no. Kung gusto niyo lang pong matutong maglitson about sa pag uh, palutong ng balat at uh, hindi mabiyak, ay step by step ko pong ituturo sa inyo mga kalitson lovers sa mga gustong
Nato.
Ah, giput giputas na, giputas.
matutong maglitson.
Uh, para deliver.
Di
So mga idol, uh, crispy kayo mula ulo hanggang paa. Uh, ito nang pagkapos to, na natin deliver. Gwapa kay Litson, no? Sama sa kagwapa sa nag-birthday. Iyan sila magmaya ni.
matay kurog ikog kamot di man mo kurog diri diri lami ag
Tagiktik kayo, no? Tagiktik.
Ini abog na na. Nagabinan yun. Lastar.
disiplin no.
Oo. Ay, bunlot na sa tong kano. Hinahinay lang idol ha. Wow. Tuyok na labira. Hmm. Ah, piti-piti eh. Ambex. Time check mga ka-idol. Alas singko singkwenta y otso. Dool ra ni ang hatda, no. Di arasonahan. Lahat ng taga-deliver.
Tarong nga naong nimo. Hmm? Merry Merry Christmas. Adara de ang nag-celebrate sa birthday oh.
Hoy, ayaw gihagay tingog ang buangon kay kadira basta ay patak.
Birthday?
Diri.
Tayo sa diri no.
Diri ato bang ang ulo diri.
Edo, laka.
Ayaw sa na piston.
O na.
Pagkuyo na. Sikat naman kayo vlogger. Hagoy kita tagway.
Asa birthday na birthday?
Birthday niya.
Oy, happy birthday! May, mga ito yung nag-birthday di ay no. Ah, grabe kay ang hang, handa mga ka-idol no. Ala ka, kago.
Nag-vlog si Bastan.
Pagkalable sa mga pwede di, di rin ako manihapon.
Dire, dire, dire ka. Ihatag lang ko niya, be.
Ah, grabe.
Sebastian. Oh, ayaw, ayaw pagkuan.
Ma'am, salamat. Ma'am, ala, Tagalog dos mil. Ala. Koy, koy, pumupod.